Ayan mga kabertudes, malakas ang ulan, oh. Ah, magdasal po tayo ah, para ito'y titigil. Ah, magda-, ah, magdasal po tayo sa ating Diyos Ama na it-, ito'y matigil na ang ulan at ah, hindi na po dito tatama sa ating ah, lugar. Ayan mga kabertudes. Ayan po, ah, nagtapon po tayo ng ah, dasal para matigil ang ulan. Ayan. Nakikita nyo, wala nang ulan. Ayan, lumisan na yung ulan kasi lakas ng pag-ano ng ulan. Kaya ayan, ang lakas ng ulan ay napalitan ng sinag ng araw. Ayan.
Yan. Kung kayo naniniwala sa mga ganyan ng tao ay pwedeng makapag-tigil ng ulan. Ayan, tumigil na po yung ulan. Ayan, uminit na. Dahil hiniling natin sa ating Diyos Ama na lalabas yung haring araw at ang ulan ay lilisan, ang malakas na hangin ay titigil. Ayan po mga kabertudes. Yan lang po mga kabertudes. Maraming salamat. Ingat po tayo sa tabing dagat. Paalam. Ayan mga kabertudes, lumabas na po yung haring araw. Yung pagtapon natin ng uh, dasal ay biglang tumigil ang ulan. Uh, pero mga kabertudes, uh, ingat lang po tayo sa tabing dagat at ilog. Ayan po, lumabas na po siya dahil hiniling po natin sa ating Diyos Ama na lilisan yung ulan at lalabas ang haring araw. Ayan mga kabertudes, maraming salamat. God bless po sa ating lahat.